Arestado sa La Union ang tatlong sangkot umano sa vote buying sa kasagsagan ng botohan. Ang humuli sa kanila, mga residente mismo. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Mga laminated ID, sample ballot at pera. Ito ang nasamsam ng mga pulis mula sa dalawang lalaki at isang babae sa Barangay Cuenca, Pugo sa La Union noong kasagsagan ng eleksyon. Gagamitin daw yan sa umano'y vote buying o pagbili ng boto.
Immediately, nagresponde po yung ating kapulisan na headed by our chief of police doon sa Pugo. Then, yun eh, nakita na nila, tinurn over na ng citizen, actually, citizen arrest po. So, tinurn over na nila sa kapulisan yung mga nakumpiskang items, including yung mga suspect po natin.
Ang mga nahuli, babaeng 35 years old at dalawang lalaking kaedaran niya. Ayon sa nagsagawa ng citizen's arrest, naghinala sila sa kilos ng tatlo.
Nakita po nila na may mga dala-dalang bags. Then merong mga nilalabas na mga pulyetos po doon na may mga kalakip na pera. So immediately, hinold nila yung mga tatlong alleged suspect natin. Then itinawag po nila sa ating kapulisan.
Agad namang inaresto ang mga sospek. Sinampahan na sila ng reklamong paglabag sa Omnibus Election Code. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang tatlo. Wala pa ring pahayag tungkol dito ang COMELEC sa La Union. Ayon sa Philippine National Police, kasama sa 28 na italang kaso ng vote buying sa buong Pilipinas sa araw ng eleksyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.